So, hi guys! Uh, ipamigay na pala natin yung mga bag sa mga deserve na bigyan. So, ayan na yung mga bag guys, oh. Ayan na. Yung iba, yung iba guys, napamigay na namin. So, meron tayong puntahan dito, malapit lang sa amin. Walang-wala din sila. So, bigyan natin yung isang anak niya. Um, Kinder two na daw. So, papunta na tayo sa bahay nila. Okay, bigyan natin sila. Spider-Man! Kinder? Kinder o grade one? Grade one? Asa siya? Asa siya?
Duha, grabe.
Hi, go! Ayan siya, oh. Asa imong gusto? Spider-Man! Dagan kay gusto kay Spider-Man. Asan ka nag-aral? Ichibay?
Bayan.
Anong grade ka?
Grade two.
Grade two?
Not much.
Ito na lang yung bag. Sa may
Naay sako.
Asa siya ng eskwela?
Bayan na siya.
Bayan. Bayan. May gamit ka na? Wala pa.
Ano ba eh?
Ngano man? Ngano wala man kagibaklan?
Anak ko na kong mama kay Kambal. Ara na ang lala.
Ah.
Ara ng babae sa balay.
Tapos ang isa
Gwapang babae. Ara pa dito.
sa asa?
Emergency.
Sa emergency, wala pa siya nakagawas. Ngano man? Sakit siya, may sakit?
Oo.
Ay, kaluoy. Ano naka-grade?
Grade two.
Grade two na ka. Wala pa kay bag. Tagaan ta kag bag ha. Ah, tanawa unsay sulod sa bag. Unsay mo gusto kani? Spider-Man, di ba gusto ka Spider-Man? Ay dili. O sige, pamili.
Iron Man.
Unsay mo gusto? Iron Man. <laughs> Iron Man day yung gusto.
Thank you. Madam Kitty.
Ay. <laughs> Eskwela ka tarong ha. Palanggaon ni may mo manghod ha. Oh, happy birthday. Kay birthday man ni Mama Mark. Nag-aral ka? Nag-eskwela ka? Ansa naka-grade? Kinder two? Bigyan natin.
Unicorn.
Pangalan mo? Pangalan mo daw? Ano pangalan?
Arya.
Arya. O, para sa'yo, Arya. O. Kilala ko ni mo dili. Ay, ako si Ate Kitty. Ma'am, sulod ma'am. Uy, okay lang, te.
Okay
Madam Kitty. Madam Kitty. Kilala ko ninyo?
Sa una, oh.
Asa ka nag-eskwela? Bayan. Bayan. Oh, sa'yo na yan, oh. So, yun na yun guys. Hanggang dito na lang.
Bye.
So, sana tuloy-tuloy yung blessings natin para marami pa tayong mga bata or mga para marami pa tayong mabigyan, matulungan. So, yun lang guys. Until here. Bye-bye.